Hi mga kapig T V! Today's video is ano ba ang ginagamot natin sa ating mga fattening na kinakagat ng lamok dahil ngayon ay tag-ulan. Ating ginagawa o aming ginagawa, ayan, so pagsapit na ng dilim o yung padilim na is naglalagay tayo ng tray ng itlog at sinasabayan namin ng mga katol. Para hindi na madagdagan pa yung mga kagat nila, eh nag-a-alarm si Daddy ng two thirty para maglagay ulit ng ating mga katol para dire-diretsong meron silang pangtaboy lamok dito sa area natin dito dahil sobrang dami talaga ng lamok pag hindi natin nilagyan ng katol bawat isa sa mga kulungan natin dito. And disclaimer lang po, hindi naman po perfect na talagang walang lamok na dadapo sa ating mga baboy. Ang mangyayari kasi yan, pag nakagat di naman lahat is talagang nawawala, yan. So na, babawasan lang yung ating mga lamok and yung mga kagat nila dyan sa ating mga baboy. Pero once na nakagat sila, ang gagawin kasi ng mga baboy natin is makate and ikukuskus nila sa may pader and magkukos yun ng pangangati palalo at sugat sa kanila. Kaya ang ginagawa namin, ayan, nagbibigay kami ng ivermectin sa kanila para mabawasan yung pangangati ng ating mga baboy dahil sa kagat ng mga lamok is nagbibigay tayo ng ivermectin and hinahalo natin to sa pagkain ng ating baboy na marami talagang kagat. Kasi meron po kaming isang baboy na talagang napabayaan namin, hindi namin alam kasi no, nung time na yon na talagang ang dami ng lamok, hindi pa kami nagkakatol. Ito yung itsura niya, pero hindi ko na na-video yung dati-dati. Ito yung itsura niya kasi ang dami niya talagang kagat. Eh nagbigay kami nitong ivermectin. Ayan. So hindi na niya masyadong kinukuskos and hindi na siya nagkukos ng mga sugat-sugat na parang, alam mo yung sugat-sugat na magkakatabi. Ayan. So na-lessen na siya dahil binibigyan ni Daddy ng ivermectin yung kanyang pagkain. Mga kapwa namin dyan na nag-aalaga ng baboy at pinoproblema natin yung mga kagat-kagat ng mga lamok. Ayan, magbigay tayo ng ivermectin para hindi na mangate masyado yung ating mga baboy at hindi nila ikukuskus doon sa may pader na nagkukos ng pangit na itsura ng mga baboy. Minsan sasabihin nila, ay may sakit. Hindi po yun, may sakit. May kagat lang talaga ng lamok lalo ngayong panahon na to dahil tag-ulan. Oh. Kaya ang ginagawa namin ay naglalagay kami ng tray pag malapit nang magdilim and sinasabayan namin ng katol bawat kulungan kung nasaan yung ating mga baboy. And pag umaga naman is naghahalo tayo ng ivermectin sa pagkain ng ating mga alagang baboy. And so, pag maglalagay kayo ng pagkain, huwag niyo naman ito ibubuhos ng buong buo sa isang baboy lang. Ayan. Nandito sa likod yung kanyang instruction para mas malinaw. Ayan. Basahin niyo na po dahil napakahaba nito. Ayan.
And so, basahin nyo na lang para mas madali nyong maintindihan yung naka-indicate dito sa instruction nitong ating ivermectin. Pero kami, ang tansya-tansya lang ang ginagawa ni Daddy, lalo't fattening naman na to. Dadagdag lang natin yung konti nitong powder na to sa pagkain ng ating mga baboy doon sa may feeds po nila. So, that's it for today. Bye! Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe! Kita nyo, ito yung baboy natin na marami talagang kagat na kinukuskus niya sa padera yan. Ito na yung kanyang butlig-butlig na natanggal na yung mga kigang-kigang niya dyan. Wala na lang ang naiwan sa kanya, di ba? Kasi talagang pinuno to ng lamok, kinaga, kinain. Minukbang to ng lamok nung time na hindi pa namin alam na talagang lamok dito. Pero okay na siya. Ayan, magaling na yung mga areas niya. Talagang pinapak siya. Ayan, oh. Sa may face, dyan, and lalo dun sa may likod. Pero oh, magaling na siya. Yan yung ating baboy, di ba? Nakakatuwa. So, ivermectin. Ayan. So, hindi to sponsored. Pinapakita ko lang para makabili kayo sa mga malapit sa Indian na bilihan ng mga feeds, and doon din namin to binibili.